Sa Gawa 9, 1 hanggang 19. Kung ito po ay ating babasahin at pag-aaralan, alam ko naman po na halos lahat tayo ay kilala na kung sino si Pablo. Pero mas higit pa natin makikilala si Pablo kung ano yung naging buhay niya nang siya ay tawagin ng Panginoon. Kasi nung sinesearch ko po ito, sabi ko, ah, ganun pala si Pablo, ganyan pala si Pablo. Ang dami ko rin pong natutunan. At ito po ang gusto ko pong ibahagi sa inyo lahat. Sige po, sabi po dito, napakaraming matututunan sa buhay ni Pablo. Upang higit nating makilala si Pablo, kailangan muna siyempre suriin natin kung ano ba yung kanyang madilim na pagkatao bago siya tinawag upang maging apostol ni Jesucristo. Sabi, ito po yung mga status ng kanyang buhay. Una, sabi po dito, siya po ay naging dalubhasa sa kasaysayan ng mga Hudyo. Napakahusay po niya, napakagaling, at masasabi natin matalino. Tapos, ang pangalawa, sabi dito, nakapag-aral siya sa kursong abogasya. Siya pala isang abogado, no? Kasi iniisip ko, ano yung pinag-aralan ni Pablo? Alam ko nakatapos siya, pero hindi ko alam kung ano. Isa pala siyang mahusay na abogado. At sabi po dito, naging isa siya sa miyembro ng Sanhedrin ng pinakamataas na hukuman. Kaya masasabi natin na talagang si Pablo po ay talagang matalino. Kasi sabi nga, dun sa 71 na member, isa po dun si Pablo. Siya po talaga ay napakahusay at napakagaling. At masasabi natin matalino, no? Tapos, ano pa po yung status ni Pablo? Siya ang may pinakamataas na katungkulan sa Sanhedrin. Tapos, ang tawag po sa kanya ay isang relihiyosong terorista. <laughs> Yun po yung tawag sa kanya. Relihiyoso po siya, pero terorista rin po ang tawag sa kanya. Kasi kung matatandaan po natin, tatapusin ko muna to. Tapos sa Biblia, meron siyang 13 kabalata na naisulat sa Bible. Halos kalahati po pala ang nasulat ni Pablo, no, sa Bagong Tipan. Magmula po sa Roma hanggang Tito, lahat po yun isinulat ni Pablo. Kung galing naman, ano, halos kalahati na yung nasulat niya sa Bagong Tipan. Ganun siya kahusay. Tapos yung sabi dito, maraming lugar ang kanyang napuntahan. Tapos siya ay isang tunay na Israelita. Galing po pala siya sa Israelita. At sabi dito, at angkan po siya ni Benjamin. Kaya ito ay, sabi nga, masasabi natin na si Pablo ay lipi rin ni Abraham. <laughs> Dahil siya talaga ay lahi ni Benjamin. Sabi, subalit ang biyaya ng Diyos ay napakasagana sa buhay ni Pablo. Siya ay tinawag ng Diyos at lubos na nagbago. Ibang klaseng karanasan ang ginawa ng Diyos sa buhay niya na may kasamang miracle. Di ba lahat naman tayo tinawag ng Panginoon?
Iba't ibang klase, no? Pero ang nakita ko po dito sa karanasan po ni Pablo, ibang klase yung pagtawag sa kanya ng Diyos eh. Bakit sa tingin niyo, ako din iniisip ko yun eh, bakit ganun yung pagkatawag ng Panginoon kay Pablo? Pwede namang simpleng bagay lang, di ba? Di ba, kagaya natin, tayo, sinelgrupan lang tayo, di ba? Pero si Pablo, ibang klase yung ginawa ng Panginoon, naghimala. Ako nga sabi ko, ba't nga ba ganun? Eh kasi nga, para sa akin po, sa observation ko, si Pablo po kasi mahusay, magaling. Hindi basta-basta, <laughs> di ba minsan yung mga cellphone pa na pag matalino, ayaw mo. Pag nakapag-aral, ayaw mo. Kasi tinitignan mo yung status mo rin, di ba? Pero si Pablo, para sa akin, talagang mahirap siyang bahaginan. Kaya ano ginawa ng Panginoon? Kailangan miracle. Di ba? Binulag siya ng Panginoon. After 3 days, di ba? Talagang sabi ng Panginoon, gagamitin niya kasi si Pablo sa mas higit na magandang gawain. Eh. Kaya kailangan ibang karanasan ang maranasan mo para mas epektibo kang magamit ng Panginoon. Naniniwala po ako dun eh. Pag ibang karanasan ang nangyari sa buhay mo, mas epektibo po tayong gagamitin ng Panginoon. Kaya sabi po dito, tinawag siya ng Diyos at lubos na nagbago yung buhay niya. Sa kabila ng mga karanasan niya. Di ba ano yung mga ginagawa ni Pablo? Siguro naman, masasabi natin na kakaiba eh. Hinuhuli yung mga Kristiyano. Baka kung nagsisermon tayo, isa tayo sa nahuli, naikulong, no? Ang hirap po, dahil hindi nga niya lubusang nakikilala ang Panginoon, marami siyang batas na ginawa na hindi tama. Sa batas nila, tama. Pero sa batas ng Diyos, mali. Kaya kung titignan po natin, talagang sabi nga po doon, sa buhay niya, na may kasamang mirakulo, sa Gawa 9:20 po natin yung makikita. Tapos sabi dito, after siyang tinawag ng Diyos at pinagaling, sabi, ito po yung ito po yung matututunan natin sa buhay ni Pablo. Nung after siyang binago, inayos yung buhay niya, unang-una, nakita ko po dito, yung action agad. Yung talagang, nung siya po ay nabautismuhan, tapos talagang binago siya ng Panginoon, napuspos siya ng banal na Espiritu, kinabukasan po nangaral na eh. Galing po ano. Kaya nakakatuwa po yung buhay ni Pablo talaga. Kaya sabi ko nga, kung meron man akong isang hinahangaan sa Bible character, talagang si Pablo po talaga. Kung bakit masasabi ko na nagpapatuloy ako, nagtiyatiyaga ako, nagtitiis ako, si Pablo rin po yung tinitignan ko eh. Kasi kung nagawa po ni Pablo, pwede rin po natin gawin yun. Kaya, yun po yung nakita ko po sa kanya, talagang after siyang nakakilala, nagbago yung buhay niya. Ano agad siya, nangaral uli siya. Kasi alam niya, Kung paano siya binago ng Diyos. At kailangan din ng mga tao na malaman yung salita ng Diyos para mabago rin po yung buhay ng mga tao. Tapos ano po ba? Ano po, yung give time to God, yung talagang, sa totoo lang, talagang binigyan niya agad ng oras. Yung, sabi nga, yung pangangaral ng salita ng Diyos. Siguro, miniting niya yung mga tao, kinausap niya lahat. Kasi hindi naman nabanggit eh. Pero parang, di ba kahit sa panahon natin ngayon, ganun din yung ginagawa natin. Nagse-cell group tayo, nag-mentoring tayo. Sa tingin ko, ganun din yung strategy ni Pablo eh. Talagang gumawa siya ng mga paraan. Sabi nga eh, nagbigay siya talaga ng oras. Nagpakahusay siya. Talagang, kung titignan kasi natin si Pablo, magaling na siya eh. Pero lalong naging magaling si Pablo nung nakakilala siya sa Panginoon. Katulad din natin, di ba, dati wala tayong alam. Yung buhay natin walang kwenta. Pero nung nakakilala tayo sa Panginoon, di ba, talagang parang tumama tayo sa loto. <laughs> Di ba, lahat nasa atin na. Kaya nga ang title po ng aking sinishare ngayon, wala siyang katulad. Kaya naniniwala po ako, talagang pag ikaw ay nakakilala sa Panginoon, yung buhay mo walang katulad. Di ba? Tapos ano pa po, yung talent ni Pablo, sabi nga dito, lalong pinaghusay ng Panginoon yung talento niya. Kaya kung dati, mahiyain. Ako po, masasabi ko po dati talagang mukha ba ako mahiyain? <laughs> Ano po eh, ang Panginoon din po kasi ang nag-alis ng hiya ko eh. Sabi ko, ba't ko ba ikakahiya yung salita ng Diyos? Ito yung katotohanan. Kung meron man tayong dapat ikahiya, siyempre yung mga bad na attitude natin, di ba? Kaya napakabuti ng Panginoon sa buhay ni Pablo. At kung titignan po natin, talagang masasabi natin na hindi siya karapat-dapat eh, di ba? Dahil siya ay isang tao na talagang kaaway ng Panginoon. Pero dahil nga sa kahabagan at sabi po dito, ang kahangahangang istorya ni Pablo ay pwede po ring maulit sa panahon natin ngayon. Naniniwala po kayo? Pwedeng may mga sineselgupan ka na maging kagaya ni Pablo, na talagang sa unang pagtanggap pa lang sa Panginoon, nakakilala pa lang, nakita mo talagang gumagawa na at kumikilos kasama mo na naglilingkod. Pwede po mangyari yun. Pwede po maulit-ulit yung buhay ni Pablo sa panahon natin ngayon. Tapos, ang istorya ni Pablo ay maaaring gawing patotoo sa ngayon. Kaya nga ako, ito po yung talagang ni-reveal sa akin ng Panginoon. Yung talagang nakita ko po yung mga naging buhay ni Pablo at ano yung naging pagbabago nung nakakilala siya sa Panginoon. Tapos, sa ating paningin, sa totoo lang, hindi siya karapat-dapat eh. Sabi nga, hindi siya karapat-dapat na bigyan ng pagkakataon eh. Pero dahil alam ng Panginoon na magagamit tayo, na magagamit ka sa ministeryo ng Panginoon, kaya niya tayo tinawag at pinili. At naniniwala ako, talagang si Pablo pinili ng Panginoon. Dahil kung titignan po natin, napakalaki po ng nagawa niya. At marami po siyang mga iglesia na pinatatag, pinuntahan, pinatibay yung pananampalataya, at higit sa lahat, kahit yung buhay niya, kaya niyang ibigay. Di ba? Nung time na yun, nakulong po siya. Sabi ko nga, Lord, paano kung time na yun, eh, Sa panahon natin ngayon, mangyari yun. Yung pag nangangaral ka, nagse-cell group, pabubulihin ka, ikukulong ka. Eh, yun ngang napakaluwag ng pangangaral ngayon eh. Minsan, di ba, parang tinatamad ka pa. Kaya nga sabi ko, sana Panginoon, sa panahon ngayon na hindi pa bawal, wala pang bawal, talagang gawin na natin lahat. Katulad ni Pablo, di ba? Talagang ginawa niya ang lahat. Pinagbuti niya, pinaghusay niya, lahat ginawa niya para lang ang lahat ng tao ay maakay niya sa paanan ng Panginoon. Kaya talagang si Pablo, masasabi ko na wala talaga siyang katulad pagdating sa paglilingkod. At kung papaano binago ng Diyos ang buhay ni Pablo, ganun din po tayo. Sabi nga eh, gusto ng Panginoon na talagang gamitin natin yung buhay natin para sa Kanya hanggat may pagkakataon. Lalo na mga kabataan, ano? Mga kabataan, nasa inyo lahat ng oras, nasa inyo lahat ng lakas. No, hindi kagaya ng mga may edad na. Yung bang minsan, pag meron ka ng mga nararamdaman sa katawan mo. Pero sabi nga, walang sukuan. Kasi talagang habang nabubuhay ka, mas kailangan mo palang ibigay yung buhay mo sa Panginoon. Kaya sabi po dito, sana'y maraming Pablo pa ang tawagin ng Diyos sa panahon natin ngayon. Kaya ano, hindi ba natin mapantayan si Pablo? Talagang tularan natin yung mga bagay na ginawa niya. Kasi sa panahon natin ngayon, nasa invitation po tayo. Isa po talaga mahirap. Pero <laughs> ang nahihirapan po kasi ako dun sa Northville. Ang hirap sa Northville eh. <laughs> Pero sabi ko, kahit wala akong nakikitang pag-asa, magpapatuloy kami. Kasi talaga pong mahirap po kasi yung buhay sa Northville. Nararamdaman ko po yung pag pumupunta kami. Wala po silang pamasahe, wala silang service. Kaya sana, sabi ko nga, sana yung church natin magkaroon din ng service para sa mga malalayo. Katulad po nila Ate Rona, kilala niyo si Ate Rona? Yung tatlong anak niya lagi niyang kasama. Ang pamasahe po nila doon, alam ko 150 papunta, 150 pabalik. Eh dahil wala siyang trabaho, minsan, hindi po natin siya nakikita dito. Pero ano pa, yung talagang sinisikap naman po niya. Kaya minsan, hindi lahat po talaga ng 144 leader, hindi nakakatupad. Dahil minsan financially, yun. Pero makikita po natin yung Kuya Paul, paki, ano na nga po, pakilagay. Kaya sabi, maraming Pablo pa dapat yung talagang tawagin ng Diyos pa natin ngayon. At naniniwala naman tayo, lahat tayo Pablo. No? Katulad ni Pablo na nagsisikap, na makasunod, na makapaglingkod sa Panginoon kahit mahirap. Pero sabi nga, hindi naman pinabayaan ng Panginoon si Pablo, di ba? Financially, di ba? Ang daming tumutulong sa kanya. At higit sa lahat, nagtatrabaho siya para hindi siya makabigat.
Kung ating pong pag-aaralan yung kanyang naging buhay. Tapos, ito po yung apat ba ito, lima? Kuya Paul, pakiano na nga. <laughs> Hindi ko alam kung lima ba ito, apat, parang lima yata. Sana ito yung, ito nga. Pero alam ko, Apat, ayun.
Apat.
Sabi ito, ito yung apat na K na matututunan natin sa buhay ni Pablo. Ano po yung una, Kuya, yun, yung kasipagan. Yun. Yun po minsan yung kulang sa atin, di ba? <laughs> Yung pag ikaw ay inabot ng katamaran, <laughs> talagang hindi ka talaga magseserve, hindi ka maglilingkod, hindi ka hahayo talaga sa Panginoon. Kaya dito, isa sa mga karakter po ni Pablo, sobrang sipag. Kaya di ba tayo may mga, ako may nakikita po ako dito mga Pablo eh. Pablo lang yung sisi. <laughs> Talaga pong hinahangaan ko rin po sila. Kaya lang hindi ko po nadala yung reward ko. May reward po sana ako eh. Yan. Yun po yung kasipagan ni Pablo. Yung pangalawa, Kuya Paul, sabi doon sa pangalawa, yung katapangan, di ba? Hanggang buhay ay kunin, di ba? Ibig sabihin talaga hanggang kamatayan. Ang mga alagad po at mga apostol po ng Panginoon, hindi po sila namatay ng simple lang. At isa po si Pablo, pinugutan po siya ng ulo. Di ba? Ang hirap. <laughs> Eh sa ngayon po, wala pa pong ganyan. Kaya hanggat malaya pa po tayong makakapag-share ng Word of God, talagang gawin na po natin. Tapos yung pangatlo, yun yung kahusayan. Kung ikaw ay mahusay dati, paghusayan mo. Kasi minsan mahusay tayo sa ibang bagay. Pero pagdating sa pagnangaral ng Word of God, minsan sabihin mo, eh, hindi ako nakapaghanda eh. Kaya hindi ko kaya yan. Sa totoo lang po yung pagharap dito, hindi ko rin kaya eh. Pero dahil sabi nga, di ba sabi ni Pablo, ang lahat ay ito'y magagawa ko dahil sa lakas. Kaya nga sabi ko, Panginoon, sa bawat pagtayo namin dito, talagang dapat may matutunan ang lahat ng nakikinig. At higit sa lahat, maparangalan ang pangalan ng Panginoon. Tapos yung pang-apat, yun, yung katapatan. Ito po yung pinakamahirap sa lahat eh. <laughs> Yung katapatan. Yung talagang, sabi nga ni, kahit saan ko man narinig yun, yung si Pastor Rafi po yata, yun, yung bang nasunugan na, nasa church pa rin, di ba? Yung walang magiging hadlang pag araw ng Sunday, di ba? Eh tayo, konting dahilan lang, di ba? Sa totoo lang, nakakaano po eh, na ang tawag doon, parang ako po ay nahahabag sa mga tao na ng simbahan, miyembro ng Panginoon. Pero minsan yung biro, napapagpalit pa rin sa iba. Nakakaano, di ba? Minsan nahahabag ka na lang sa kanila, pero wala naman tayong magawa kasi iba-iba din talaga tayo ng pananampalataya at pananaw sa buhay. Pero si Pablo, talagang, Diyos ko, buong buhay po niya, magmula siya ay nakakilala sa Panginoon hanggang buhay niya, sabi nga, hanggang ang buhay natin ay kunin ng Panginoon. Sabi ko nga, Panginoon, sana sa pagdating mo, nakikita mo pa rin akong tapat. Kasi sa totoo lang po, Marami na po tayong mga kasama sa church ngayon na nawala na, nag-backslide na, nanlamig na, tumalikod na. Pero sana masumpungan tayo ng Panginoon hanggang sa kanyang pagdating. Yung katulad ni Pablo, di ba? Hanggang buhay niya, inalay niya sa Panginoon. Kaya, yun po yung apat na lagi natin tatandaan. Ang church po natin ay hindi 500 lang. Kaya minsan sinasabi natin, gusto natin may elevated, eh ayaw naman natin mag-ano, di ba? Kailangan magparami tayo ng mga kaluluwa. Kahit mahirap, kahit minsan hindi ka maintindihan ng mga tao, pero yung laging habag, awa, pag-ibig natin sa iba, yun po talaga yung natin maranasan. Kaya hanggang dun lang po at sana, sabi nga, tularan po natin yung buhay ni Pablo. Talagang hanggang wakas, lahat ng buhay niya, lakas niya, ibinigay niya sa Panginoon. At lahat naman yun hindi nasayang, di ba? Talagang sa huli, talagang yung tutong ng buhay. Sabi ko nga, siguro kung pupunta ka sa langit at makikita mo si Pablo, parang siya siguro yung may pinakamaraming bato. No, kasi talagang napakarami po niya naakay sa Panginoon. At hanggang buhay niya talagang ibinigay niya sa Panginoon, hindi siya nanghinayang. Kaya ganun din po tayo. Inaasahan po tayong lahat ng Panginoon. At salamat po dahil talagang hindi tayo bumibitiw sa vision. Dahil yun naman po talaga yung kailangan eh. Ilaganap, ipalaganap ang mabuting balita ng Panginoon. Salamat po at sa ang Panginoon po ang patuloy na magpapala sa inyo.